Alam mo ba yung ano? Alam mo ba yung kwento sa pamilyang kuba? <clears throat>
Hindi.
Hindi mo pa alam? Hindi, Gernet. Kukwento ko sa'yo.
Ano?
May mag-asawang kuba. Tapos, nagkaanak sila dalawa.
Hmm.
Kuba din.
Puro kuba.
Tapos, yung lalaki, yun ay babae at lalaki.
Hmm.
Sigurado ka? Hindi mo pa alam to?
Hindi nga.
Okay. Yung lalaki nag-asawa. Nag Oh, kuba nga yung anak nila dalawa, babae at lalaki.
Kuba din. Ayun na pangasawa, kuba din.
<laughs> Makinig ka kasi. Makinig ka muna.
Ano nga?
<laughs> Yung lalaki nag-asawa, nagkaroon ng apat na anak. Yung apat na yun, kuba din.
Oo. Ang asawa.
Yung lalaki nga nag-asawa, tapos nagkaanak sila apat.
Hmm.
Lahat yun kuba.
Hmm.
Tapos, itong babae, yung kapatid niya, nag-asawa din. Kaso, isa lang yung anak niya.
Kuba din.
Yun nga lang, hindi siya kuba.
Hmm, tapos?
Paano nangyari yun?
Eh, malamang yun nilabas eh na hindi kuba eh.
<laughs> Paano nga nangyari na silang buong pamilya kuba nung nag-anak yung kuya niya or yung kapatid niya lalaki, kuba lahat.
Go.
Tapos yung anak niya nag-iisa, hindi kuba.
Ah, ang apelyido nila Kuba. Siguro. Ay, iba na pangasawa eh. Ano nga, tama? Tama?
<laughs>
Oo, sabi ko sa iyo.
Ang galing! Ang napangasawa ng babae, Reyes.
Oh, kaya nga. Kuba pa yun. Kahit hindi mo sinabi apelyido, apelyido pala yun.
<laughs>
Kaya alam ko.
Ah! Matalino, matalino.